Guys, ayan na nga po pala yung huli nila. Makikita nyo naman guys, nagtat nagtatalunan at nagpupusagan yung mga katsawang dyan. Ayan nga po pala guys, yung mga huli nilang isda dyan guys. Makikita nyo yan kapag binuksan yung supot na yan.
Ay, mutmutan, no? Ay, kasi maliit eh. Wala kasi niya ba? Nakakatinik yan eh. Hindi mo mabuksan. Supot.
Wala. Sumama lang si Di kaya nawala ng kwan, huli.
Wala maganda eh. May patigisan eh. Wala pa yung tinta eh. Kain, kain.
Kain, kain.
Kain. Kain na naman si Bal. Basit lang, basit.
Butbutan.
Ay, laki ng butbutan.
Oh, babae, babaon.
Oy, bukid.
Yun ang mahirap yun.
Oh, kaya bal nila. Mhm. Sakit yan, oh.
Pang-ihaw. Sarapan eh.
Pusit.
Paisa, Iker.
Landay dyan,
Iker. Paisa.
Landay nga eh.
Butan.
Pusit, oh.
Putang ina, purong pusit pala eh.
Pusit yan.
Pusit.
Ito pare yan, kumakain kasi pare namin mga landay oh.
Siya nga eh.
Wala mapapare ko lang talaga mga sukuan yan. Ayun. Ah. Kaya nga eh, isa isang nakita, walang lalagyan eh.